Dito tayo sa mga reptiles natin, bearded dragon. Bago lang natin nilipat ito, bago natin inayos yung mga uh, terrarium nila. Yan. Yan yung mga, meron din tayong mga maliliit dito. Uh, nilagyan natin ng fragile, hindi po fragile yan. Nasira lang yung terrarium kaya temporary dinikita natin ng cage. Lagyan natin. Lagyan natin. May zero tayo isa dito. Saka ito yung dark natin, dark. Dark red. Ayan. Isa pang dark. Yan po. Ano? Oh. Halos hindi makita sa sobrang itim. Ito yung daddy ng hit zero natin. Ganyan lang siya. Normal lang siya tingnan. Pero hit zero po siya. Naman yung isang male natin na dark. Silip dun sa kabila. Makipag-away siguro. Mm. Yan po ang set up natin. Ah. Diba? Hindi siya masyado maganda pero okay na. Pwede na.